Milyun-milyong text scams at libu-libong scam calls ang naitala sa Pilipinas noong twenty twenty-four ayon sa isang Philippine scam report. Pero sa kabila ng nasabing datos, mali raw sabihin na hindi naging epektibo ang SIM Card Registration Act ayon sa Cybercrime Investigation and Coordination Center. Narito ang balita ni Jayson Rubrico.
Inilabas ng kumpanyang Whoscall ang kanilang twenty twenty-four Philippine Scam Report. Batay sa kanilang ulat, higit anim na milyong text scams ang kanilang naitala noong nakaraang taon, habang higit anim na raang libong scam calls naman ang kanilang na-monitor. Sabi ng Whoscall, mas dumami ang mga text scams pagsapit ng ber months, kung saan umabot sa higit dalawa punto pitong milyon ang kanilang naitala. Karamihan sa mga text ay may kinalaman sa loan scam, pag-register sa mga peking sites at investment scam. Maliban sa text, naglipa na rin ang mga scammer sa social media. Ayon sa Global Anti-Scam Alliance, ang Facebook at Gmail ang pinakaginagamit ng mga social media platform ng mga scammer. Sabi pa ng GASA na isa sa pinakadahilan kung bakit nabibiktima ang mga Pilipino ng scam ay dahil sa pagiging padalos-dalos. seventy-six percent sa mga scam ay nakukumpleto sa loob ng twenty-four oras, habang thirty-one percent ay na-scam sa loob lamang ng ilang minuto.
More than seventy percent based on their um, survey that, that they did. So more than seventy percent confirmed that they got scammed. We're really talking of very large amounts here already.
Ilan sa mga nabiktima ay hindi na sinubukang i-recover ang nakuhang pera mula sa kanila. seventy-eight percent sa mga nabiktima ng scam ay sinubukan namang i-recover ang kanilang pera pero hindi na naibalik. Sa kabila ng mga nasabing datos, mali raw na isisi ito sa SIM Card Registration Act ayon sa Cybercrime Investigation and Coordination Center.
Tandaan nyo, hindi ho SIM card registration ang may diferensya. Mabilis mag-evolve ang technology natin.
Baka nag-level up na yung mga scam.
Nag-level up sila, nakita nila may vulnerability.
Sa katunayan, ayon kay C I C C Executive Director Undersecretary Alexander Ramos, ay nakatulong aniya ang SIM card registration para malaman nila kung sino ang mga hahabulin at pananagutin sa batas. Karamihan aniya sa mga bagong scam ay nanggagaling na sa social media na hindi sakop ng nasabing SIM card registration law.
That's why we are proposing uh, either an amendment or a new law, whichever nga mabilis ipasa, to address the issue of social media platforms, yung social media naman. Because it is not regulated in any way and we need to regulate it.
Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, ako si Jayson Rubrico, S M N I News.